Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Panliligaw. Iyan ang tawag sa ginagawa ng mga lalaki sa babaeng kanilang minamahal. Kinukonsidera nga na ang panliligaw ang unang hakbang sa pagmamahalan ng tao. Ngunit hanggang saan nga ba ang kaya mong gawin para sa iyong minamahal? Ako nga pala si Carding. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung ano ang kaya kong isakripisyo o isuko para sa babaeng minamahal ko. Sa isang maliit na bayan sa aming probinsya ako lumaki. Dito na ako nagkaisip at dito rin ako lumaki sa hirap. Pero kahit na kami ay mahirap lamang, ay hindi ko hinahayaan na api-apihin ako ng mga mayayaman kong nagiging kaklase nung ako ay nag-aaral pa lamang. Hindi ako nagpapasindak sa mga pera at koneksyon nila dahil ang katwiran ko naman ay ako ang nasa tama. At isa na nga sa mga matindi kong nakakaaway noon ay ang pamilya Castro. Oh, eto na pala yung nagfi-feeling bad boy eh. Mapang-asar na sabi ni Miguel sa akin. Ang kaaway ko simula pagkabata. Nung kami ay nagkakita sa prom nung kami ay kolehiyo na. Pwede ba, Miguel? Stop acting child man. Sagot ko naman sa kanya. Wow! Umi-English na ngayon ang hampas lupa kong kaklase noon. Sabi niya sa akin bago ako nito pagtawanan. Hinayaan ko lang naman ito at nagpatuloy na sa paglalakad. Pero hindi pa rin niya ako tinantanan. At sa halip ay sinundan-sundan ako nito at patuloy na minaliit ang pagkatao ko. At nang naubos na ang pasensya ko, ay dito ko na siya sana sasapakin. Pero biglang pumagitna sa amin ang kapatid niya. Kuya, our driver is here na! Sabi nito sa kuya niya. Kaya naman ang tensyon na nabuo sa pagitan naming dalawa ni Miguel ay tuluyang naglaho.
Walang pasabi-sabi itong umalis. Pero ang kapatid niya ay tumingin muna sa akin at ako ay kanyang nginitian. Nakakalusaw nga ang tingin at ngiti nito. Kaya naman tumingin na lang ako sa ibang gawi. Pero laking gulat ko nang lapitan ako nito. Hi! Ikaw si Carding, di ba? Yung classmate ni Kuya nung elementary. By the way, I'm Elisa. It's nice meeting you. Pagpapakilala niya sa akin. Siya si Elisa, ang babaeng magpapatibok sa puso ko. Simula nga nung nakilala ko si Elisa, ay hindi na maalis-alis sa isip ko ang pangalan at mukha niya. Para bang minu-minuto ay bigla na lang siyang sumasagi sa isipan ko. Kaya naman nung hindi na ako makatiis, ay mabilis ko itong inad sa aking social media. At hindi rin naman nagtagal ay inaccept niya rin ako. Sa pag-accept na ginawa niyang yon, ay iyon na nga rin ang naging hudyat upang maglakas ng loob ako na kausapin ito. O sa madaling salita, mag-first move. Hindi naman ako nahirapan na makapalagayan ng loob si Elisa dahil nga magka-vibes kami. At isa pa ay nararamdaman ko na parang interesado siya na kausapin ako. Kaya naman, makalipas ang halos limang buwan, ay unti-unti na nga kaming nagkakamabutihan ni Elisa. I can clearly say na mutual understanding ito. Ngunit habang tumatagal kasi ay mas nagiging sweet na kami sa isa't isa. May pagkakataon pa nga na magka-video call kami mula umaga hanggang gabi. At talagang espesyal niya ako kung tratuhin. At ganun din naman ako sa kanya. Hanggang sa isang araw, "Hi, pwede ba kitang ayain na lumabas?" Tanong ko sa kanya nung eksaktong limang buwan mula nung kami ay magkakilala. Pwede naman, pero siguro punta ka muna dito para makilala ka nila Papa, tsaka para mapagpaalam mo ko na mailabas. Sagot niya sa akin. Dito nga ay nagdalawang isip ako sa kung ano ang isasagot ko. Dahil unang-una sa lahat ay alam ko na galit ang pamilya niya sa akin. Dahil nga palagi kong nakakaaway ang anak nilang si Miguel. Tsaka alam ko na kapag nakita nila ako ay makapalayuin nila sa akin si Elisa.
Hindi ko nga namalayan na limang minuto na pala akong nakasin sa chat ni Elisa. Dahil na rin siguro sa pag-overthink sa kung ano ang mangyayari. Kaya naman laking gulat ko nung tumatawag na ito. Mabilis ko namang iyong sinagot. Hello? Sorry, nasin pala kita. Bungad na sagot ko sa kanya. Okay lang. Teka, okay ka lang ba? Bakit parang nag-iiba boses mo? Tanong niya sa akin. Ah, okay naman. Excited lang na makita ka. Eka ko sa kanya. Ah, so it means payag ka nang pumunta dito sa bahay? Nung sabihin niya yon ay muli na naman akong nawalan ng kibo. Huwag kang mag-alala, naiintindihan kita. Ilang segundo lang ay sinabi niya ang katagang yon. Kaya naman dito ay parang lumakas muli ang loob ko. Pero isang matinding pagsubok pala ang kakaharapin ko sa muling paghaharap ko sa kanyang mga magulang. Habang ako ay nasa biyahe, ay binubulungan ko ang sarili ko. Bakit pa kasi magkakagusto ka na lang sa anak pa ng kaaway mong pamilya? Hanip na pag-ibig talaga to, oh. Masyado kong sumubok. Pero hindi ko ine-expect na maririnig pala ito ng matandang lalaki na katabi ko sa jeep. At dito nga ay binulungan muna niya ako ng katagang, "Alam mo, iho, pag gusto mo ang isang tao, walang makakahadlang dito kahit harangan ka man ng itak o sibat. Lahat ay gagawin mo, makuha mo lang ang matamis niyang oo." Bago ito bumaba. Sa sinabi nga ng matandang lalaking yon, ay unti-unting nag-boost ang confidence ko. Which is, tama naman. Kung mahal ko talaga si Elisa, ay lahat ay gagawin ko para mapasakin siya. Kaya naman, pagdating ko sa bahay nila Elisa, ay magalang akong lumapit sa magulang niya upang magmano. Good morning po, tita, tito. Pagbati ko sa kanila. Ngunit biglang iniwas ni Tito ang kamay niya.
Huwag mo nga akong matawag-tawag na tito. Hindi kita kamag-anak. Sagot ng papa ni Elisa. Elisa, ano ba ginagawa ng taong yang dito? Seryosong tanong pa nga niya sa kanyang anak. At dito ay tahasang sinabi ni Elisa na ako ay kanyang manliligaw, na siyang kinagulat ko. Dahil ang usapan ay ako ang magsasabi nito sa magulang niya. Hindi! Lubayan mo ang kahibangan mo na yan, Elisa! Sabi nito bago ito lumakad papalayo. Habang ang mama naman ni Elisa ay tao kong hinarap. Inistima niya ako at siya pa mismo ang humingi ng tawad sa pinakitang ugali ng papa ni Elisa. Okay lang po yon, tita. Naiintindihan ko naman po kung bakit ganun si tito. Sagot ko sa kanya. Seryoso ka ba sa panliligaw sa anak ko? Tanong pa nga nito. Napatingin muna ako kay Elisa bago sabihin ang katagang, Opo, pero syempre gusto ko po munang hintayin ang basbas nyo bago ko po siya ligawan. Napangiti ang mama ni Elisa sa akin at sinabing, Hindi ka pa man nanliligaw, ay boto na talaga ako sa'yo, Carding. Walang problema, payag naman na ako. Sagot niya sa akin na may ngiti sa labi. At sa pagkakataon ngang yon ay halos mapatalon ako sa tuwa. Dahil nga, goods na ako sa mama niya. Sinabi rin naman niya na siya na raw ang bahalang kumausap sa papa ni Elisa. Kaya naman laking pasasalamat ko at sobrang supportive ng mama ni Elisa. At talagang sinasantabi niya ang past history namin sa isa niyang anak. At nung iiwan na nga kami ni tita, ay naghanda na rin kami para lumabas upang mangyari na ang first date ko kay Elisa as manliligaw. Pero hindi pa rito nagtatapos ang pagsubok na kakaharapin ko. Dahil bago kami makalabas ng pinto, ay biglang humarang si Miguel dito. Not so fast, cheap boy. Mayabang na pagkakasabi niya bago nito ibuga sa mukha ko ang usok ng sigarilyo. At dito na nga nangyari sa akin ang pagkawala ng dignidad.
Please, Miguel, let's start peace. Kalimutan na natin ang nakaraan. Pakiusap ko sa kanya. Eh paano kung ayoko? Sabi nito bago maangas na hinampas ang suot-suot kong balanggot. Dahilan para ito ay maalis sa pagkakasuot sa ulo ko. Nung ito ay pinupulot ko nga, ay itinulak pa niya ako gamit ang kanyang paa. Kuya! Pagbawal ni Elisa sa kuya niya. Tumahimik ka, Elisa! Paninigaw nito kay Elisa. Dito nga ay timping-timpi na ako. Gustong-gusto ko na siyang patulan. Pero isinaalang-alang ko pa rin ang pagmamahal ko kay Elisa. Nais ko na rin kasing magbago para kay Elisa. Mahal mo yung kapatid ko, di ba? Sige nga, patunayan mo nga. Luhod! Utos ni Miguel sa akin. I clenched my fist bago ako dahan-dahan na lumuhod sa harap ni Miguel. Wala na ngang nagawa si Elisa dahil nga sa takot rin ito sa kanyang kuya. Ngayon, kapag lumuluhod tayong mga lalaki, ibig sabihin yan, nagpo-propose, di ba? Yun ang gusto mong gawin sa kapatid ko, di ba? Patuloy na pambubuli niya sa akin. May isa pa sana akong gustong ipagawa sa'yo. At pag nagawa mo na to, makakalabas na kayo ng kapatid ko. Sabi niya sa akin. Nakayuko na nga lang ako habang nakaluhod dahil nga sa ayokong ipakita o ilabas muli ang bad boy side ko. Lalong-lalo na sa harap pa mismo ni Elisa. Wait a minute, I know na. Sabi pa ni Miguel bago niya tanggalin ang sapatos na suot-suot niya. At saka dito niya sinabi ang katagang, "Kiss my foot." Sa pagkakataong yon ay muling napatayo si Elisa upang muling komprontahin ang kuya niya. Pero sinigawan lang siya nito at itinulak bahagya. Dahilan para ito ay mapaupo sa sahig. Dito nga ay nagdadalawang isip na ako kung susundin ko ba ang sinasabi niya. Naglalaro na kasi sa isip ko kung ano ang mas pipiliin ko. Ang dignidad ko ba o ang pagmamahal ko kay Elisa?
Napahinga muna ako ng malalim bago ko napagdesisyonan na piliin ang pagmamahal. At nang akma ko na ngang hahalikan ang paa niya, ay bigla kong narinig ang isang malakas na sampal na binigay ng mama ni Elisa kay Miguel, dahilan para ito ay mapaatras. Hindi ko na nga namalayan pa ang mga sigawan nila. Lumabas kami ng bahay ni Elisa na wala sa sarili. At sa paglabas nga namin ay dinala muna niya ako sa isang malapit na chapel sa kanilang bahay upang dito kami magkausap at para ako ay kumalma. Ilang minutong katahimikan muna ang lumipas bago niya ito basagin. I'm sorry. Ito ang una niyang sinabi. Sorry for what? Tanong ko sa kanya. I'm sorry kasi hindi kita naipagtanggol sa kuya ko. I'm sorry kasi ako ang naging dahilan kung bakit bumaba ang dignidad mo. Sabi nito habang tumutulo ang luha. Napailing ako at sinabi na, You don't need to say sorry dahil wala ka namang kasalanan. Pero, sasagot pa nga sana ito. Pero hinarangan ko na ang bibig niya ng daliri ko. At sinabing, wala akong pakialam kung bumaba man ang dignidad ko o apak-apakan man nila ang pagkatao ko. Lahat gagawin ko. Kaya kong magsakripisyo. Kaya kong isuko ang lahat sa ngalan ng pag-ibig mo, Elisa. Paliwanag ko sa kanya. Dahilan para tumulo ang luha nito. Kaya naman pinunasan ko ang tumutulo nitong luha. At sinabi ang katagang, This will mark as the greatest love story, Elisa. At dito nga niya binitawan ang isa sa pinakamatamis na salitang natanggap ko sa buong buhay ko. Alam mo kung bakit sa chapel kita unang dinala? Tanong pa nito sa akin nung una. Hindi naman ako sumagot dahil hinahantay ko lang ang sasabihin niya. Kasi gusto ko na sa harap ng Diyos kita sagutin. Oo, Carding, hindi ka pa man nanliligaw, sinasagot na kita. Ito ang kanyang sinabi. Laking gulat ko nga nung sinabi niya yon. Pero mas nagulat ako lalo sa sumunod niyang ginawa.
Isa pa, gusto ko kasi na sa harap ng Diyos ko ibigay ang bagay na to. Thank you, Carding, kasi dumating ka sa buhay ko. Thank you, kasi hindi ka sumuko kahit na ganun ang pagharap ni Kuya at Papa sa'yo. Ngayon, nais kong iparamdam sa'yo sa harap ng Diyos kung gaano kita kamahal. Malambing niyang pagkakasabi bago niya ibigay ang isang matamis na halik. At dito na nga ang takda ng aming pagmamahalan sa isa't isa. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Well, sa kasalukuyang panahon ay nasa iisang bubong na kami ni Elisa. Dahil nga simula nung sinagot niya ako, ay bumukod na rin siya sa pamilya niya. Ang pag-ibig, hindi mo talaga masasabi kung saan o kanino mo mararamdaman. Tulad ko, hindi ko inakala na sa kaaway ko pang pamilya ko ito mararamdaman. Pero kahit na ganon, dito ko napatunayan na kapag mahal mo ang isang tao, lahat ay kaya mong gawin. Isakripisyo o tiisin, harangan ka man ng itak o sibat. Ito ay iyong susuungin sa ngalan ng pag-ibig. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Carding at ito ang kwento ng buhay ko.